Inihain sa Kamara ang panukalang tuluyan nang ipagbawal ang mga POGO sa bansa. Pinag-uugatan daw kasi ito ng iba't ibang krimen. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Sa gitna ng kaliwa't kanang pagsalakay sa mga iligal na POGO o Philippine Offshore Gaming Operators, nanawagan na si House Minority Deputy Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro kay Pangulong Bongbong Marcos.
Kung sasabihin niya na ibaban talaga yung mga POGO, dito ay mainam yon. Pero kung hindi siya nagsasabi, baka ano bang masasabi natin dyan? May pinoprotektahan ba? So yun yung tanong natin.
Pinangunahan ni Castro ang Makabayan Bloc sa paghahain ng panukalang tuluyan nang ipagbawal ang mga POGO at ituring ng criminal offense ang mga operasyon nito.
Hindi lang naman gaming operations ang nangyari dito, no? Nagkakaroon na rin dito ng like yung mga kidnapping, nagkaroon na rin ng mga torture, nagkaroon na rin ng ano pa ba, yung mga iba pa, at iba pang mga ano, no, krimen.
Sa ilalim ng panukala, babawiin o ipapawalang bisa na ang mga lisensyang binigay sa mga POGO. Posible ring makulong ng hanggang 10 taon at pagmultahin ng 10 milyong piso ang mga mahuhuli. Nauna na ring naghain ng resolusyon at panukala laban sa mga POGO sina Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez at Manila Representative Benny Abante.
Meron silang sariling drugs sa loob, sariling torture equipment sa loob, no? At meron pang nahuli yata na talagang nakaposas pa, no? Mayroong mga nakita mga stain of blood sa mga walls, no? And that is not anymore something that is yung bang hindi na ikakawalang bahala natin.
Para naman kay House Ways and Means Committee Chairman at Albay Representative Joey Salceda, hindi dapat alisin ang buong industriya ng mga POGO sa bansa, kundi yun lang umanong mga masasama o iligal. Kailangan lang daw ipatupad ang mga batas na ginagawa naman daw ngayon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Nirepaso na raw ng PAGCOR ang mga patakaran at mas lumaki pa nga ang mga nakolektang revenue kahit nabawasan at mas naghigpit sila sa pagbibigay ng mga lisensya. Katunayan, ayon sa tanggapan ni Salceda, aabot daw sa 5.1 billion pesos ang nakolekta ng PAGCOR mula sa 87 POGO licensees noong 2023, kumpara sa 2.99 billion pesos mula sa 157 licensees noong 2022. Buwelta naman dito ni Abante.
Kahit malaki kinikita niya, hindi naman sila nagbabayad ng tamang buwis eh. Tanggalin mo ang gambling, kinakailangan lamang natin that the people pay the right taxes. Bawasan yung malaking tariff sa mga importations ng bigas o whatever it is.
Umaasa si Abante na sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso sa Hulyo ay maisasalang na sa plenaryo ang panukalang tuluyang ipagbawal ang mga POGO sa bansa.
Does the Chinese government deliver?
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.